Sa isang mataong subdivision sa Quezon City, namumuhay si Inday, isang twenty-eight anyos na dalagang galing probinsya. Maamo ang mukha, morena, at may mga matang puno ng pangarap. Sa kabila ng kanyang pagiging kasambahay, may taglay siyang dignidad at kabaitan na hinahangaan ng marami. May iniwang puso si Inday sa kanilang probinsya, si Danilo, ang kanyang kasintahan mula pagkabata. Matagal na silang magkasintahan at nangangarap na balang araw ay magsasama at bubuo ng sariling pamilya. Sa bawat padalang sulat ni Danilo, dama ni Inday ang init ng pagmamahal na tila nagiging sandata niya sa bawat pagod sa araw-araw. Ngunit hindi alam ni Danilo na sa lungsod na kanyang pinangarap para kay Inday, unti-unti nang nadadamay ang dalaga sa masalimuot na mundo ng kanyang mga amo, ang mag-asawang Rod at Sonia, parehong kwarenta y singko anyos. Si Rod, isang negosyanteng malimit na sa bahay, seryoso at tahimik, ngunit may mga matang tila may itinatagong damdamin. Si Sonia, ang kanyang may bahay, ay isang sosyal at palaban, ngunit may katahimikan sa kanilang relasyon na hindi maipaliwanag ni Inday. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel? Para updated kayo sa susunod na video, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Habang lumilipas ang mga araw, napapansin ni Inday na malamig at tila walang ugnayan ang mag-asawa. Sa bawat paglapit ni Rod sa kanya, may kakaibang titig at kilos itong ipinapakita, at dito na nagsimula ang lihim na tensyon na magbabago sa tahimik na buhay ni Inday. Sa bawat araw na lumilipas, lalong napapansin ni Rod ang maamong ganda ni Inday. Simpleng babae lamang ito, nakapusod ang buhok, laging nakasuot ng lumang blouse at palda habang naglalampaso o naglalaba. Ngunit sa mga mata ni Rod, si Inday ay tila isang bagay na matagal nang nawala sa kanyang buhay, kabataan, init, at lambing. Sa loob ng kanilang silid, unti-unti nang nawawala ang apoy sa pagitan nila ni Sonia. Ilang taon na rin silang sumusubok magkaanak, ngunit palaging bigo. Sa bawat gabi ng katahimikan sa kama, lalo namang lumalalim ang pagnanasa ni Rod sa kasambahay nilang si Inday. Minsan isang gabi, habang naghuhugas si Inday ng mga pinggan, napansin niyang matagal nang nakatitig si Rod sa kanya mula sa balkonahe.
Hindi nagsalita ang lalaki, tila may iniisip, tila may bumabagabag. Nang mapansin niyang nahuli siya sa titig, bigla itong tumalikod at pumasok ng bahay na parang walang nangyari. Ngunit nagsimula na ang lahat. Sa mga sumunod na araw, nagiging madalas ang pakikitungo ni Rod kay Inday. Minsan, binibigyan siya ng tinapay o kape sa umaga, isang bagay na hindi naman nito dating ginagawa. May pagkakataong aabutan siya ng pang-shopping na hindi niya hinihingi. At may mga sandaling hinahawakan ni Rod ang kanyang balikat, tila walang malisya, ngunit may ibang init na nagmumula sa kanyang palad. Inday, bulong ni Rod minsang gabi habang sila lang ang nasa kusina, masarap ba dito sa Maynila? Mas masarap siguro kung may taong nagpapahalaga sa'yo araw-araw. Hindi nakasagot si Inday. Napatangol siya, nanginginig ang kamay sa hawak na baso. Sa kabila ng kanyang pagtatangka na umiwas, dama niya sa mga kilos ni Rod ang isang uri ng tensyon na hindi niya maintindihan o baka pilit niyang nilalabanan. Ngunit paano kung ang mismong kinutuluyan mong bahay ang unti-unting lumalamon sa iyo? Makalipas ang ilang linggo, lalong naging kapansin-pansin ang pagiging malapit ni Rod kay Inday. Kahit nasa bahay si Sonia, tila walang pakialam ang lalaki sa kung ano ang maaaring isipin ng iba. Si Sonia na may abala sa kanyang mga lakad, gimikan, social events, at spa appointments. Madalas ay gabi na kung umuwi o kung minsan ay hindi na talaga umuuwi. Isang hating gabi, habang tahimik na naghuhugas si Inday ng mga pinggang naiwan, narinig niya ang marahang yabag mula sa likod. Inday, mahina ngunit buo ang tinig ni Rod. Pagharap niya, nandoon na si Rod, nakasuot pa rin ng kanyang puting sando at may hawak na baso ng alak. Mapungay ang mata, ngunit malinaw ang intensyon. Gusto ko lang sanang sabihin ang matagal ko nang gustong sabihin. Huminga siya ng malalim. Mahal kita, Inday. Parang tinakpan ng ulap ang mundo ni Inday. Napakapit siya sa lababo, hindi alam kung makikinig o tatakbo. Alam kong mali ito, alam kong kasalanan. Pero sa dami ng taon na walang laman ng buhay ko, ikaw lang ang nagparamdam muli ng sigla. Ikaw lang ang nagbigay sa akin ng dahilan para humasa. Lumapit pa si Rod, hindi na alintana ang distansya. Gagawin ko ang lahat, Inday. Lalayuhan ko si Sonia. Mag-umpisa tayong dalawa. Bibigyan kita ng anak kung yan ang gusto mo. Basta, tanggapin mo lang ako. Tila nabingi si Inday sa mga salitang iyon. Hindi siya makapagsalita. Ang puso niya'y naguguluhan, ngunit ang isip ay malinaw, mali ito.
Sir Rod, wag po, mahina niyang sambit, nanginginig ang tinig. May Danilo po ako at asawa niyo si Ma'am. Saglit na natahimik si Rod. Tiningnan niya ang mga mata ni Inday, puno ng takot, lungkot, at pagkalito. Ngunit sa halip na umatras, mas lalo pang lumalim ang kanyang titig. Hindi na umimik si Inday. Umatras siya ng bahagya, saka mabilis na lumakad papalayo, iniwan si Rod sa madilim at malamig na kusina. Sa puso niya, alam niyang unti-unti siyang hinihila ng tukso. Ngunit alam din niyang kung bibigay siya, hindi na niya ito pwedeng balikan. Lumipas ang gabing iyon na hindi nakatulog si Inday. Sa kanyang maliit na silid sa likod ng bahay, nakahiga siya ngunit gising ang diwa, nakatanaw sa kisame, habang paulit-ulit sa kanyang isip ang mga salitang binitiwan ni Rod. Mahal kita, Inday. Gagawin ko ang lahat, iiwan ko si Sonia, bibigyan kita ng anak. Ang mga salitang iyon ay tila mga kuko ng tukso na dumudurog sa kanyang konsensya. Pinilit niyang bumalik sa dating katatagan, ngunit sa puso niya, may bahagi ng nadumisan at may bahagi ring natukso. Kinabukasan, tila walang nangyari. Normal ang kilos ni Rod, parang hindi siya nagtapat ng damdamin. Ngunit sa bawat sulyap, sa bawat pagkakasalubong ng kanilang mga mata, naroon ang alon ng hindi binigkas na tensyon. Isang araw, habang naglalampaso si Inday, muling lumapit si Rod. Inday, mahina nitong wika, hindi ko na uulitin ang sinabi ko, pero gusto ko lang malaman mo, hindi ako nagbibiro. Pag-isipan mong mabuti, hindi kita pipilitin, pero nandito lang ako, naghihintay. Tahimik si Inday, hindi siya makatingin ng diretso. Gusto niyang magsalita, ngunit pinili niyang manahimik. Wala siyang sagot dahil kahit siya mismo'y hindi sigurado kung ano ang tama o mali. Pagkaalis ni Rod, napaupo siya sa gilid ng hagdan. Napahawak sa dibdib, mabigat, masalimuot, isang tanong ang paulit-ulit na bumabagabag sa kanya. Hanggang kailan ko kayang labanan ang tukso kung ang puso ko ay unti-unti nang natatangay? Isang tanghaling abala si Inday sa paglalaba sa likod ng bahay nang biglang tumunog ang kanyang lumang cellphone. Napatingin siya sa screen, nanay. Agad niya itong sinagot, hawak-hawak pa ang sabon sa kamay. Nay, oh, bakit po kayo napatawag? Tanong niya habang pinupunasan ng kamay sa tuwalya. Sa kabilang linya, maririnig ang boses ng kanyang ina, garalgal, bakas ang pag-aalala. Anak, ang itay mo, inatake sa puso. Nasa ospital kami ngayon. Kailangan daw ng agarang operasyon. Wala kaming pambayad, Inday. Parang gumuho ang mundo ni Inday. Napaupo siya sa tabi ng lababo, hawak pa rin ang cellphone.
Magkano po ang kailangan, Nay? Halos hindi niya maituloy ang tanong. Mga singkwenta mil daw, anak. Wala kaming ganoong pera. Sabi ng doktor, baka pag hindi na operahan agad, baka di na siya magising. Napaluha si Inday. Gusto niyang tumakbo pa uwi, yakapin ang mga magulang niya. Pero wala siyang magawa kundi manginig sa takot, sa lungkot, at sa kawalan ng pag-asa. Pagkababa ng tawag, matagal siyang napatulala. Nakasandal siya sa dingding ng likod bahay, pinagmamasdan ang maliliit na bula sa batyang kanyang nilalabhan, tila sinisimbolo ang kanyang maliliit na pangarap na unti-unting nawawala sa hangin. At sa di kalayuan, naroon si Rod. Tahimik siyang nakamasid mula sa itaas ng balkonahe. Nang magkatinginan sila ni Inday, hindi nagsalita ang lalaki. Pero unti-unti itong bumaba ng hagdan at lumapit. Inday, malumanay niyang sabi, narinig ko ang tawag. Kung kailangan mo ng tulong, andito ako. Hindi mo kailangang mag-alala, kaya kong bayaran ang lahat ng gastusin. Napatingin si Inday sa kanya. Nangingilid ang luha, nanginginig ang mga kamay. Sir, wag niyo na pong idamay ang sitwasyon namin sa, sa nararamdaman niyo para sa akin. Ngunit dahan-daang lumapit si Rod, humawak sa balikat niya at muling nagsalita, mahina pero matatag. Inday, hindi kita pinipilit. Pero siguro, minsan, may mga bagay na sadyang dinadala ng tadhana. Tulungan mo ako mahalin ka, at tutulungan kitang malampasan ang lahat, ikaw at ang pamilya mo. Dito na nabuo ang tanong sa isip ni Inday. Ito na ba ang senyales? Ito na ba ang dahilan para tanggapin ang alok na pag-ibig na alam niyang mali pero makakapagligtas sa kanyang ama? Gabi na nang makapagdesisyon si Inday. Mabigat ang bawat hakbang patungong salas kung saan naroon si Rod, nakaupo, tahimik, tila naghihintay. Huminto siya sa harapan nito, bitbit ang lahat ng lakas na kaya niyang ipunin. Sir Rod, mahina niyang sambit, nanginginig ang tinig. Kailangan ko po ng tulong. Mabilis na tumayo si Rod, lumapit agad at hawak ang pag-aalala sa kanyang mukha. Inday, tutulungan kita. Sabihin mo lang kung magkano. Lahat kakayanin ko para sa'yo. Ngunit bago pa siya makalapit ng husto, inilayo ni Inday ang sarili. Pero may sasabihin po ako, aniya, diretso ang tingin. Hindi po ako lumapit dahil gusto ko kayong suklian ng pagmamahal. Hindi ko rin po ito ginagawa dahil may nararamdaman ako sa inyo.
Saglit na natahimik si Rod, halatang naguguluhan. Tanggap ko na po ang alok niyo. Papayag ako na bigyan kayo ng anak. Kapalit ng perang kailangan ko para sa operasyon ni Itay. Pero boses ni Inday ay nananatiling buo. Ngunit malinaw po sana sa ating dalawa, wala po itong kinalaman sa pag-ibig. Pareho po tayong may minamahal. May asawa po kayo, at ako may Danilo sa probinsya. Hindi ito tungkol sa puso, kundi sa pagkakataong wala na akong ibang sandigan. Hindi makapagsalita si Rod. Nakatitig lang siya kay Inday, parang binuhusan ng malamig na tubig. Ang inaasahan niyang pagmumula ng matamis na pag-ibig ay nauwi sa isang kasunduang walang damdamin, walang ligaya, kundi sakripisyo. Tumango si Rod, mabigat man sa dibdib. Kung yan ang pasya mo, tatanggapin ko, Inday, mahinang sagot niya. Tutulungan kita at gagawin ko ang lahat para maging magaan ito para sa'yo. Tumalikod na si Inday, muling bumalik sa kanyang kwarto. Ngunit pagkapasok niya, doon na tuluyang bumagsak ang luha. Hindi dahil sa kahihiyan, kundi sa bigat ng desisyong ginawa niya. Para sa ama, para sa buhay, kapalit ng isang piraso ng kanyang pagkatao. Kinabukasan, agad na ibinigay ni Rod ang lahat ng hinihingi ni Inday, limampung libong piso, sapat para maipagamot ang kanyang ama. Tumawag si Inday sa probinsya at sa gitna ng luha at pasasalamat ng kanyang ina, ibinalita niya na maooperahan na si Itay. Hindi na niya sinabi kung paano niya nakuha ang pera. Isang kasinungalingang itinanim para mailigtas ang isa pang buhay. At tulad ng kanilang kasunduan, dumating din ang gabi ng kanyang pagpapaubaya, isang gabing tahimik, mabigat, at puno ng kabalintunaan. Sa mata ng mundo, si Inday ay isang dalagang may dangal. Ngunit sa likod ng saradong pinto ng silid ni Rod, unti-unti na niyang isinusuko ang mga bagay na hindi na niya mababawi. Pagkatapos ng ilang linggo, matapos gumaling ang kanyang ama, isang bagong yugto ang sinimula ni Rod para sa kanilang dalawa. Isang lihim, inilipat niya si Inday sa isang maliit ngunit maayos na condominium unit sa lungsod. Malayo ito sa bahay na tinitirhan nilang mag-asawa. Wala ni isa mang nakakabatid sa lugar na iyon. Walang pamilya, walang kaibigan, kahit si Sonia, walang kaalam-alam. Dito, dito lang tayong dalawa. Walang ibang makakagambala sa atin, bulong ni Rod habang inaabot ang susi kay Inday. Tahimik lang si Inday. Wala na siyang kibo. Tuluyan na siyang pumasok sa mundong alam niyang hindi kanya, isang mundong puno ng kasalanan, lihim, at pagkukunwari.
Sa unit na iyon, doon nila ginagampanan ang kasunduang nilikha ng pangangailangan. Tuwing gabi, si Rod ay tila isang asawang sabik sa lambing at si Inday, isang babaeng pilit tinatanggap ang init kahit malamig ang kanyang loob. Sa bawat pag-alis ni Rod, tahimik si Inday. Ngunit sa bawat gabi ng pagdating nito, pilit niyang ikinukubli ang kirot at pagkamuhi sa sarili. Alam niyang hindi ito pag-ibig, hindi ito tadhana, ito ay kasalanan. At ngayon, may tahanan na itong sarili, isang kondo na maraming lihim. Mabilis lumipas ang mga buwan. Sa pagitan ng katahimikan at gabi-gabing kasalanan sa kondo na tanging silang dalawa lang ang may alam, unti-unti nang naramdaman ni Inday ang pagbabago sa kanyang katawan, pagsusuka sa umaga, pagkaantok, at matinding pagkahilo. Isang araw, habang nakaupo siya sa harap ng salamin, hawak ang pregnancy test, nanlaki ang kanyang mga mata. Dalawang guhit, positibo, tuluyan na nga, nagdadalang tao na si Inday. Maya-maya lang, dumating si Rod, bitbit ang paborito niyang pagkain at ilang prutas. Napansin niya agad ang katahimikan at ang pamumutla ng dalaga. "Inday, ayos ka lang ba?" Tanong niya habang lumalapit. Dahan-daang iniabot ni Inday ang pregnancy test sa kanyang palad. Hindi siya nagsalita, ngunit sapat na ang tingin ng dalawa para maunawaan ang lahat. Napangiti si Rod, namingilid ang luha sa tuwa. Sa wakas, bulong nito. Sa wakas magkakaroon na rin ako ng anak. Ngunit si Inday, walang emosyon. Hindi niya alam kung matutuwa o matatakot. Ang bata sa kanyang sinapupunan ay bunga ng kasunduang dapat sana ay walang damdamin, pero ngayon, bitbit na nito ang isang buhay, isang buhay na wala sa plano at walang lugar sa mundong pinagmulan niya. Habang si Rod ay abala sa mga plano, si Inday naman ay unti-unting nilalamon ng pag-aalala. Lalo na't sa kabilang dako ng probinsya, si Danilo, ang kanyang tunay na kasintahan, ay nagsisimula ng magduda. Sa umpisa, pasensyoso ito, naiintindihan niyang abala si Inday sa trabaho sa Maynila. Ngunit ngayon, mahigit tatlong buwan na ang lumipas at si Inday ay bihira ng mag-text, hindi na rin sumasagot sa tawag at tila unti-unting naglalaho. Isang gabi, nagpadala si Danilo ng mensahe. "Inday, nasaan ka na? Mahal, may problema ba? Tatlong buwan na kitang hindi naririnig. Di ko alam kung may mali ba akong nagawa. Pakiusap, kausapin mo naman ako." Napahawak sa tiyan si Inday habang binabasa ang mensahe. Isang luha ang dumaloy mula sa kanyang mata. Isang paalala na may isang lalaking tunay na nagmamahal sa kanya habang siya ay tuluyang naliligaw sa landas na hindi na niya alam kung may babalikan pa.
Habang lumalaki ang nasa sinapupunan ni Inday, lalo namang naging protective si Rod. Ayaw niyang malaman ng kahit sino ang pagbubuntis nito, lalo na ni Sonia, ang kanyang asawa, na sa mga panahong iyon ay abala sa negosyo at kadalasang wala sa bansa. Delikado na dito, Inday, ani Rod isang gabi habang sabay silang kumakain sa kondo. Kailangan mong lumipad papuntang Cebu. May inihanda akong apartment doon. May doktor, may midwife, lahat ng kailangan mo. Walang makakaalam. Ligtas kayo ng anak natin. Tahimik lang si Inday. Alam niyang ito ang pinakaligtas na paraan, hindi para sa kanya, kundi para sa sanggol na walang kamalay-malay sa gulong kanyang kinabibilangan. Ilang araw matapos makarating sa Cebu, doon lamang tuluyang naramdaman ni Inday ang bigat ng kanyang desisyon. Sa bawat araw na lumilipas, habang hinahaplos ang kanyang tiyan, dama niya ang lalim ng pangungulila, hindi kay Rod, kundi kay Danilo. Hanggang isang gabi, hindi na niya napigilan. Kinuha niya ang kanyang cellphone, lumabas sa veranda ng inuupahang apartment at tinawagan si Danilo. Nagring ang linya, isang, dalawa, tatlong beses. Pagkasagot ng lalaki, halos mabingi si Inday sa unang tinig nito. Inday, ikaw ba to? Diyos ko, nasaan ka na ba? Bakit hindi ka nagpaparamdam? Ayos ka lang ba? Buntis ka ba? May sakit ka? Sabihin mo, pupuntahan kita. Mabilis ang tibok ng puso ni Inday. Pero kailangan na niya itong tapusin. Danilo, patawad, mahina niyang simula. Mahal kita, mahal pa rin kita, pero hindi ko na kayang ituloy to. May nagbago na. Hindi agad nakapagsalita si Danilo. Anong ibig mong sabihin? Bakas ang lungkot at gulat sa boses nito. May, may ibang taong naging bahagi ng buhay ko rito. Hindi ko ito planado, pero may anak na ako ngayon. At hindi ikaw ang ama. Lumuha si Inday. Kaya sana, kalimutan mo na ako. Inday, halos pabulong na si Danilo. Hindi totoo yan. Sabihin mong hindi totoo. Labanan natin to. Umuwi ka, mahal pa rin kita. Kahit may anak ka na, tatanggapin ko. Hindi pwedeng ganon, Danilo. Pinilit ni Inday ang katapangan sa kabila ng kanyang pag-iyak. Huli na ang lahat, masasaktan lang tayo pareho. At sa huling pagkakataon, pinakinggan ni Inday ang katahimikan sa linya bago tuluyang pinutol ang tawag.
Sa kabilang linya, naiwan si Danilo, luhaan, mag-isa, at durog ang puso. Dumating ang araw na matagal nang hinihintay at kinatatakutan. Sa isang pribadong klinik sa Cebu, isinilang ni Inday ang isang malusog na batang lalaki. Umiiyak ang sanggol habang karga siya ng nurse, habang si Inday humahagulgol sa sakit, hindi ng panganganak, kundi ng katotohanang alam niyang darating ang araw na hindi niya na ito makakarga sa kanyang sariling tahanan. Si Rod ang unang dumating kinabukasan. Kinuha niya sa kanyang mga bisig ang sanggol, niyakap ito at bumulong. "Anak kita, sa wakas, may anak na rin ako." Ngunit sa likod ng ngiti ni Rod, may dala itong plano, isang plano na magiging kabayaran ng lahat. Isang taon ang lumipas, lumaki ang bata sa piling ni Inday sa Cebu. Pinangalanan niya itong Gabriel. Sa bawat gising niya tuwing umaga, si Gabriel ang nagsisilbing sinag ng araw sa kanyang buhay, ang nagpapaalala na kahit sa kasalanan siya nagmula, may pag-asa pa rin sa kanyang yakap. Ngunit alam niyang hindi ito magtatagal. Dumating si Rod isang gabi. Tahimik, seryoso, at tila ba puno ng bigat ang dibdib. "Panahon na, Inday," aniya. "Kukunin ko na si Gabriel." Halos matumba si Inday. Napaupo siya sa gilid ng kama habang karga si Gabriel na natutulog. "Hindi mo pwedeng kunin ang anak ko," mahina niyang sagot, nanginginig ang tinig. "Hindi mo anak si Gabriel, Inday. Kasunduan natin ito. Ako ang magtataguyod sa kanya. Ipapalabas ko siyang legal na inampon. Galing siya sa bahay ampunan." Yun ang ipapaniwala na ikwento kay Sonia. Napaluha si Inday. Pinilit niyang pigilan ang emosyon, pero ang puso niya ay parang binibiyak. "Hindi ko siya kayang isuko." Lumapit si Rod, mahinang tinapik ang balikat niya. "Alam kong mahirap, pero ito ang kailangan para sa kinabukasan ni Gabriel. Bibilhan ko siya ng magandang bahay, paaralan, lahat ng gusto niya. Ligtas siya, maayos ang buhay niya. Hindi ko pababayaan ang anak natin, Inday. Pangako yan." Muling napatingin si Inday sa anak na mahimbing pa ring natutulog. Hinaplos niya ang pisngi nito at sa unang pagkakataon ay marahang bumulong. "Gabriel, patawad kung kailangang mangyari to. Mahal na mahal kita." At kinabukasan, iniabot niya ang sanggol kay Rod, ang pinakamasakit na pagbitiw sa buong buhay niya. Sa araw na iyon, iniwan ni Rod si Inday, dala ang bunga ng kanilang lihim. At sa likod ng maluwag na ngiti at mabibigat na pangakong kayang panindigan, nag-umpisa ang bagong kabanata, isa na namang kasinungalingan na ikukubli sa isang pamilya ng huwad na katotohanan.
Matapos ang masakit na paghihiwalay sa anak, bumalik si Inday sa kanilang probinsya, dala ang mabigat na puso at isang lihim na walang ibang makakaalam kundi siya lang. Pagbaba pa lang ng bus, sinalubong siya ng kanyang ina, si Aling Marta, na may ngiting hindi maipinta. "Anak, sa wakas, nakauwi ka rin. Diyos ko, parang artista ka na ngayon. Ang kinis mo, ang puti mo, ang ganda ng ayos mo." Napangiti si Inday kahit may kirot sa puso. Hindi dahil sa papuri, kundi sa gulong kailangang itago. Wala siyang ibang nagawa kundi ang ngumiti at umakap ng mahigpit sa ina. Pagdating nila sa bahay, hindi makapaniwala si Inday sa kanyang nakita. Ang dating barong-barong na tahanan ay isa ng bungalow na konkreto, may malinis na bakuran, gate na bakal, at bagong pintura. May negosyong sari-sari store sa gilid at sa garahe, may tricycle na brand new, kulay pula, may pangalan pa ni Aling Marta sa gilid. "Mula nang dumating yung mga padala mo, anak, sunod-sunod ang biyaya. Ang laki talaga ng naipon mo sa abroad. Ibang klase pala talaga ang sahod sa ibang bansa." Masayang kwento ng ina habang inaabot kay Inday ang malamig na juice. Walang imik si Inday. Pinilit niyang ngumiti, ngunit namuo ang luha sa kanyang mata. Wala naman talaga siyang pinuntahang abroad. Lahat ng ito ay galing kay Rod bilang kabayaran sa kanyang pananahimik at sa paglimot sa sariling anak. Buwan-buwan ay may deposito sa kanyang account. Sapat para makapagtayo ng negosyo, mapaayos ang bahay, at matustusan ang lahat ng pangangailangan ng pamilya niya. Pero ang kapalit ay katahimikang lumalason sa kanyang puso gabi-gabi. Kinagabihan, habang natutulog na ang kanyang ina, lumabas si Inday sa balkonahe. Pinagmasdan niya ang bagong bahay, ang maliwanag na ilaw sa paligid, at ang payapang kalangitan. Sa kabila ng lahat ng kaginhawaan, ay isang tanong ang paulit-ulit sa kanyang isipan. Ito ba ang buhay na dapat ikatuwa kung lahat ng ito ay galing sa kasinungalingan? Makalipas ang ilang taon, unti-unting gumaan ang dalahin ni Inday sa dibdib. Bagamat hindi kailanman nawala sa puso niya ang kanyang anak na si Gabriel, natutunan na rin niyang tanggapin ang mga bagay na hindi na niya maibabalik. Sa isang simpleng araw, habang abala siya sa kanilang maliit na tindahan, may isang lalaking lumapit, may dalang prutas at isang tila kaba sa mga mata.
Si Danilo, "Inday," aniya, "kung may natira pa kahit kaunting puwang para sakin sa puso mo, hayaan mong ako ang bumuo ng mundong iniwan natin." Dito tuluyang bumagsak ang luha ni Inday, hindi na luha ng sakit, kundi ng kaluwagan at pag-asa. Tinanggap niya si Danilo at hindi nagtagal ay nagpakasal sila sa simbahan sa kanilang bayan, saksi ang kanilang mga magulang at ilang piling kaibigan. Mula roon, nabuo nila ang isang pamilyang payapa pero tapat. Isinilang ang isang batang babae na pinangalanan nilang Liwayway, sagisag ng bagong simula. Samantala, sa Maynila, masaya si Rod sa piling ni Sonia at ng batang si Gabriel, na ngayo'y pinaniniwalaan ng lahat na kanilang legal na inampun mula sa isang bahay ampunan. Si Sonia, sa wakas, ay natutong magmahal sa bata at si Rod naman ay buong pusong ibinuhos ang sarili sa pagiging ama. Kahit lihim ang pinagmulan ni Gabriel, hindi na ito muling naging usapin. Sa mga mata ng mundo, isa siyang biyayang inilaan para sa mag-asawang matagal nang naghintay ng anak. May mga kasalanan nag-ugat sa pangangailangan at desperasyon, pero sa kabila nito, palaging may pagkakataong bumangon at magbagong buhay. Hindi lahat ng pagkakamali ay kailangang manatili bilang sugat, maaari rin itong maging tulay tungo sa kapatawaran, paghilom at muling pagtuklas ng pag-ibig na totoo at dalisay. Ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging galing sa kasakiman, kundi sa paglimos ng kapatawaran at pagtanggap ng pangalawang pagkakataon. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.